Magandang araw mga kababayan. Ngayon po ay nagtungo tayo sa Manoot para mapasyalan natin yung ating pong mga katutubo na talagang ilang araw na na ganito ang sitwasyon. Yan po ay papunta sa Danlog at sa Panlabayan. Ito pong ginagamit nilang improvised cable car ay ginawa noon ng Department of Agriculture para pag-transport ng mga products nila gamit po yan. Pero ngayon talagang tao na ang isinakay. Diyan lamang po sa pinaka-posting buwal na yan, hihinto, tapos meron pong monkey rope at pagdating dun sa kabila, mas mababaw ang tubig at walang current, nilalakad pa rin po nila ang napakapanganib na ilog na ito. May 4 piece lamang po ngayon kaya talagang buwis buhay silang tumawid para makakuha po ng pera at pambili ng bigas. Mabuti na rin.
So naka-ready siyang mag-take off, no? Ang kuya ang assistant. Ang kuya ang assistant. Siya. Yun ang pinaka ano. So paa daw, paa, may lubid sila. Ganyan po ang sitwasyon dito sa ilog po ng Danlog ba ito? Danlog, ano? At Danlog at saka Panlabayan. Ang bahay nyo ba dyan na o doon pa sa kabila? Sa bundok na yan o yan na? Ang ganda ho ng bundok nila, mapuno ngayon pero At may isang ilog pa.
Po na isang ilog pa. Na mahina.
Mahina, mahina doon. Pero ano po nangyari doon? Bakit nag-stack up? Ay, hanggang dyan lang. Tapos, saluhan po doon? May cable din doon na ganyan? Pag ganon? Okay. So, may stopover pa. Hindi pa pwedeng diretso kasi yung pinaka doon ang pinaka mahirap eh. Yun yung pinaka nakakakabang bahagi, yung magta-transfer ka. Lalo na may bata at may paninda. Nakikita ko may tulay-tulay sila na parang kawayan, ano? Ayun, kailangan may mag-a-assist na professional. Ito professional. Ayun, professional. Hindi pwedeng mag-isa ka lang. Kailangan eh, may assistant ka. So ganito po yung pamamaraan, katutubo sa katutubo na ang nagtutulungan. So ito po lagi ang sitwasyon nila. Siguro talagang pagbutihin natin yung cable system. I think ito ang pinaka mas okay, no? Yung tulay matagal pero kailangan din yon, pero yung cable na ganito, importante ito. So ito po muna ang sitwasyon dito sa Danlog at Panlabayan. Ako po si Rod Agas, tagahatid ng balita sa inyo. So, ayan. Ibaba na muna yung konting kanin at sabaw doon para makakain tayo, no? Pakitulong, sino yung pwedeng tumulong?
Tulong tayo.
Ay, nandun na pala.
Neros.
Kaya po. Kung kaya ng loob mo.
Kaya ng loob. Ay, tingnan mo, kaya ng loob.
Kaya ng loob.
Buwis buhay. Eh, pag nakabitaw ako, saan ako dadamputin?
Sa isla na yun.
Sa islang puti.
Yan ang sabi ko, pag ganyan karami, mahirap yan.
Bakit po?
Bago hati-hatiin, maglipat.
Sige lang, sige lang, sige lang. Okay lang. At ako dalawa, tayo dalawa. Yung nakikita ko ba?
Alis dyan.
Simple lang ito, yung ano lang, sabaw lang ang nagagalit. Ito na, andyan na.
Tinday, oh.
Ay, nako.
Sige po.
Magkano rin yung ganyan?
5 po.
Idagdag na natin.
Bibili na
Bukal na ano, makain natin.
Bili na natin. Wala lang, hindi nakaabot yung aking ano, sabaw lang ito at saka kanin.
5. 11. 11 po, 55. Oh, pansit ito!
Pwede bang ipatong ko dito? Bibilhin ko naman na yan.
Oh, ito po.
Pwedeng pakipatong dito yan.
Ayusin mo yung lamesa mo. Para hindi na.
Sino taga-abot sa akin nung ano, nung yung lalagyanan.
Wait lang, kuya. Ay.
Masarap to.
Bukal ba ito malaki?
Alam mo ito, baka to eh, oh. Mga ano, na may sabaw, maano.
Malaki.
Akin na muna yung ano. Tapos yung pagsandok ng kanin. Nasaan yung plato?
Sandok daw ng kanin.
Yung plato.
Ano ako magsandok ng kanin?
Ah, dito, dito, dito.
Ano po?
Ah, dito yung ayan, ayan, dito.
Ako na dito,
Yung plato, iho, nasaan?
Dito.
Yung ano, paper plate.
Ay, na.
Okay.
Tari mo muna.
Sino yung may kanin? Wala tayong lalagyanan ng kanin?
Wala po. Dito na lang din po.
Kuya ng pang-ano natin.
Doon sa lalaki.
Alright. Eh, si Yagay, nasaan si Yagay?
Nag-uwi na po. Nag-uwi na siya.
Okay siya. Si Yagay, talagang ilang araw na kayong ganitong sitwasyon?
Mag-isang linggo na po, sir.
Oh, ay, yung mga bata, hindi ba nagkakasakit?
Hindi lang isang linggo. Hindi lang isang linggo.
Meron din ng kubot sipon.
Hindi ka doon ang kanin. Ay, di mo.
May 2 linggo na. Oh my God.
Sir, dapat po, pinagsasama na natin yung ulam at kanin dito.
Oo nga, ano, bossing, ano. Di, yung maka, ano, yung natapos ng ihigupin, di, balik na lang ng baso.
Ikaw, bossing.
Okay.
Yan na lang ilagay dito.
Oh, sino pang wala? Sino pang wala? Oh, sino pang wala? Oh, dagdag na lang dito ha. Mamaya na yung dagdag para makatikim ang lahat.
Matikim lahat.
Oh, sino pang wala? Mahirap yung mahirap yung Oh, kuha ng kanin, ha?
Ako yun.
Oh, baka mabasa na kayo. Oh, sino pa? Ayan. Tapos may secret itong buto na ito. Pwede walang pakulaan. Malasa pa uli. Hanggang lahat ng tatawid, meron. <laughs> Okay. Ay, alik kayo dito. Oh, sino pa yung wala?
Silong po kayo dito.
Sino yung wala pa?
Balik na lang kayo pag ano.
Oy, talagang parang milagro. Meron. Ikaw ate. Oh, huwag mahihiya.
Huwag na kaya.
Huwag mahihiya.
Blessing ito, blessing.
Oo, at pasensya na kayo sa ano lang. Basta maitawid lang natin yung ating tulong. Oh, nanay, meron ka na? Ay, ikaw, meron? Kanin lang. Okay. Oh, sino pa ang wala? Masarap to, ito na. <laughs> Sino na ang may gusto nito? Ah, sino? Sino? Ikaw. Ikaw. Ay,
Ay, kung kailan pa tayo nagkakaroon ng baka, at may baka.
oh, alam mo ha, sosyalan to. Bulalo.
Tagahila yung pataw rin daw.
May gusto mo rin. Pumukot ka na dyan. Yung ano, oh, sige na doon sa mga kasama. Oh, ikaw din.
Kanina pa doon sa tubig eh.
Sustansya ang sabaw dito.
What?
Ayan. Ay, kay nanay.
Tama na natin dito din.
Kamay mo, kamay mo. Oh. Ayan, ang the best. Oh. Oh.
Ito ang sinasabi ko.
Pili ka, halika. Ano ba ito? Pinamano, pasensya, kinamay ko na. Ayoko masarap yan. Ito ba? Tapos na. Parang, lagyan natin yung boss. Okay. Okay. Okay.
Kayo kuya, meron na?
Okay.
Bukal, masarap.
Ay, masarap ba? Ay, salamat. Halika ulit. At pakuluan ulit ito. Dahil may lasa pa ito. Oo, ito, nagdala kami ng bigas galing kay Kong Odi para may pagkain yung tatambay dito. Ano ho? So, kahit paano eh, may pangsaing dito, no? Baka malugi may-ari ng tindahan, ah. <laughs> Ano, ay, pakitabi lang pala, baka mabasa, ano ho? So, yan po ay pang-common na pangkain para yung tatambay dito, hindi magugutuman, ano? Maglalagay na lang dyan ng kalan-kalan at makakaraos din tayo. So, yun na yung isa, nandoon na sa dulo. Ano, titingnan natin yung pamamaraan niya. Meron bang sasambot sa kanya doon? Wala. Ay, kasi mahina na yung ilog doon. Lakad na lang siya. Oh, hindi pala doon mismo sa pinaka kabilang pangpang, talagang tatawid pa rin. Ah, yun oh, magki-cable oh.
Wala pa na tayo, magpumatay na.
Buko, ano, buwis buhay din oh. Magtatawid sa kable papunta doon. Oh.
Isa kaya? Dapat sinabay na si Bunso. Sayang nga.
Nakaraos man ang pananghalian ngayong araw, bukas makalawa may pangangailangan pa rin. Kaya siguro, yung may mga kapasidad, may kakayanan na tumulong, i-consider nyo naman po itong lugar na ito. Hindi lamang po ngayong baha, after the baha, mas nakikita kong mas marami pang pangangailangan yung komunidad. Gamit sa bahay, pangkain, gamot, at i-cheer up natin sila. At syempre, sana po mai-program ang pang mas matagalang solusyon sa kanila pong pangangailangan, ang accessibility sa kanilang lugar. So maraming salamat po sa pagdarasal at pagbabahagi ng pagmamahal sa ating mga kapatid na katutubo. Magandang araw po sa inyo at ingat po tayong lahat.
Sige, kaya yan. Yung isa pa. Wala na, sagad na.